Hello, hello, hello! Magandang buhay sa ating lahat. Welcome back to my channel, Dhay Edz, ang iyong tinderang raketera ng Iloilo, the City of Love. Ayan guys, ipakita ko sa inyo ang nasira kong ref. Ayan, oh, nasira siya at inaayos siya ni Manong ngayon. Ayan guys, so magaling si Manong kasi mayroon siyang diskarte guys. Yung isang pinatingin namin yan sa isang taga-ayos ay sabi niya bibili na talaga kami ng mas malaking makina dyan para ano daw. Pero hindi naman pala kailangan kasi iyon, mayroon kaming lumang ref na maliit. Yun ang ginamit ni, kinuha ni Manong ang motor at pinalit dyan. O kaya tingnan natin mamaya kapag okay. Kapag na-test na ni Manong kung magiging okay na siya. Kasi malaki itong ref ko guys, ay 11 cubic yan. Haier ang brand niya. Dahil daw sa brown out, brown out. Kaya yun guys, update ko lang to sa inyo dahil itong ref ko guys ay katas na ito ng aking sari-sari store kasi kinuha ko ito na installment sa tinatrabahuan ko dati sa Imperial Appliance. So, kailangan natin na ipaayos ito dahil bago pa to guys, o mahigit pa lang siya sa mga siguro mga 5 years pa lang yan guys ang aking ref na yan. Kaya sayang din kapag hindi na natin ipaayos pa. Ayan si Manong, okay siya na taga-ayos dahil madiskarte siya, marunong siya mag-ideya kung ano ang bagay ang dapat gawin para maremedyohan pa siya guys na maging okay at magamit pa natin. Ayan guys, update ko kayo kapag okay na siya ha. Ayun, ito yung aking place dito guys. Tingnan nyo, ipakita ko lang sa inyo ha. Ang aking tindahan yan guys, at dito naman yung aming garage. Ayun, mga bulaklak ko guys ay napabayaan na ni Dhayedz kasi palagi na lang dot-dot ng dot-dot sa cellphone. Kaya ayan, napabayaan ang mga <laughs> garden-garden na yan, hindi na tutukan. Ayan lang guys, at sana'y maging okay ito mamaya kapag na ano na ni Manong, naayos ang aking ref. Kasi mahirap kapag walang ref guys, na hindi tayo makapagtinda ng malamig. Kasi ang soft drink ay, at mga alak ay kailangan ng malamig. <laughs> At kailangan natin ng ice dahil mabenta din dito sa akin ang ice.
Ayan guys, ito ang aming garage at saka ayan pa, ang pintuan papasok doon sa loob ng bahay. At dito naman ay nilagyan ko ng upuan para mayroon naman mauupuan kapag mayroon tayong <laughs> dumating na bisita na ayaw naman pumasok sa loob. Dito lang yan sila, nagkakape-kape, <laughs> mga bisita ni Mister. Ayan, at yun ngayon ay ang mga nakahilata dyan ay ang aking mga, ayan, mga mingming ko guys, ang nakahilata. <laughs> Tingnan nyo. Ay, naku po. Ayan, at dito naman yung pintuan papasok sa loob ng aking tindahan. Ayan, ang aking tindahan na makalat. <laughs> Tingnan nyo guys. Oh, update ko kayo, pasilip ko din sa inyo to. Oh, okay pa naman so far, kahit every week ay tayo ay kumukuha ng pambayad kay grocery, tapos order ulit. Painaikot-ikot lang natin guys. So kahit wala tayong puhunan doon ay kumikita tayo sa kay grocery. Ayan lang guys. Diyan naman ang aking mga shampoo, yun ang harapan. Diyan ko nilalagay ang mga chichirya. Ayan lang guys ang aking store.
Hello guys! Ayan, ipakita ko na sa inyo ang naayos kong ref. Ayan na siya guys. Oh, ipakita ko lang sa inyo ang update dahil naayos na, napaayos ko na ang aking ref. Ayan na oh. Okay na siya guys. Nag-ayos na siya. At lumalamig na siya. Ayan oh. Ayan guys. So, sabi nung isang nagtitingin ay hindi na daw maano, kailangan daw bilhan ng makina. Pero hindi kami naghanap kami ng ibang taga-ayos. Ayan, naayos niya guys. So, okay na ang aking ref. O, diba? O. Depende lang yan kasi mayroon kasing taga-ayos na anuhin ka kaagad. Sayang naman ito. Oh, ang laki-laki pa ng ref ko tapos masisira na. <laughs> Mga 5 years pa lang nasira na guys, na over sa brown out, brown out kasi dito sa amin. Ayan lang guys ang aking share sa inyo. Ang update ko sa aking ref na nasira. Oh, naga-off siya guys. Oh, kaya pinaayos ko siya. Ayan, thank you for watching and please don't forget to like, share, and leave your comment below. At don't skip the ads guys. Tulong nyo na kay Dhay Edz. Thank you so much. And ayan ang aking thank you, thank you, thank you talaga. Love, love, love. Ayan, makalat kami. Ayan. Ayan.